Huwag kayong pumunta dyan. Baka ano, huwag kayong mamumulot dyan sa mga basura ha. Kasi huwag kayong mamumulot ng mga kung ano-ano sa basurahan kasi madumi yun. Tinapon na yun ng mga tao. Ibig sabihin natapon na yun sa basurahan na yun. Huwag niyo nang kunin ha. Ha, tas doon tayo, doon tayo pupunta tayo sa kabila. Okay ka lang, Toy? Okay ka lang naman. Okay ka lang. <laughs> Ayan, nalagpasan natin yung isang puno. Matagal ko na sanang target yun ng isang araw pa, kaya lang naunahan na tayo kasi nung nadaanan ko, ah, so, wala talaga, walang natira. So, ang may, may natira man maliliit na sobra talaga. Masarap sana siyang gulayin eh, lalagyan sana ng sardinas. Ang um, binabanggit ko kasi is papaya. Yung papaya kasi dito kaganina, o nadaanan ko kaganina is <laughs> wala na. Dadalawang piraso na lang pero maliit na. So kagahapon kasi, meron pa siya, ang lalaki pa nung ano niya, papaya niya. Tapos, so wala naman kasing nakuha doon na ibang tao. Kaya, pwede naman siguro siyang hingin. Kaya lang yung may-ari kasi is laging wala, wala lagi, wala. Huwag kayong maingay ha, don't, don't noise guys. Huwag, huwag kayong maingay guys. So, so quiet ka lang naman dyan, Toy ha. Huwag maingay ha. O sige, tutulak na lang kita habang tayo nagbablog ha. So, ayan. Ito nga pala guys, kung makikita nyo guys, ipapakita ko sa inyo yung napakaliit na kubo. Sa kubo na yan, matagal na yan siguro, years, years ago na yan. So, so nandito na ako two thousand twenty twenty. Ayan, nandito na siya yung kubong yan. Yan yung kubong yan is, meron pala siyang laman. Bukod sa ahas, <laughs> meron pala mga gamit dito. Dahil yung mga, yun, yung makikita yung naka-hollow blocks na yun, hindi po siya na natapos nung nagpapagawa dito yung nakabili ng lupa. So kung yun yung natapos guys, is sana maganda na yun. Sana naging uh, paupahan na rin yan guys. So ito kasi guys, kaya pala nakalock ng maliit na kubo na to. Akala niyo sobrang liit niya pero ah, lumubog lang yung ano, lumubog lang yung lupa. Kaya hindi na masyado makita na kung gaano kataas yung uh, height ng bahay na yun, ng kubo na yan. So yan, sa lo ang, la ang loob po niyan is marami pong mga ano, kagamitan na gagamitin ng mga trabahador. So ayun lang <laughs> guys. Napakaingay mo.